Hello mga sisi ko! Grocery time! Let's go! Ayan, ngiting matagumpay. <laughs> Hello mga sisi ko! Good morning! Kumusta kayo? Kumusta ang ating benta? Ayaw guol-guol din ha. Parihas ta. Parihas ta na matumal ang ating tindahan. Pero lalaban tayo mga sisi ko. And sa mga nagtatanong pala dyan na nag-PPM sa akin, Ate Rose, ano ba ang mabentang paninda sa tindahan? Sisi, alam nga naman isa-isahin ko pa na i-PM sa iyo. So ngayon, tingnan mo na lang ang aking pinamili sa grocery. Yun lahat ay mabenta kahit saang lugar. Kasi nga, tulad ng sinabi ko, hindi na ako nagbebenta pa ng mga item dito sa tindahan na natutulog na lang. Okay, so lahat ng makikita mo na paninda dito sa tindahan ko ay mabenta yan lahat. Ayan, never na talaga akong bumibili ng mga natutulog na lang at paisa-isa na lang yung naghahanap. Okay, so for today's vlog mga sisi ko, kahapon pala nag-grocery na naman ako kasi bumili ako ng mga frozen products, frozen foods, hot dogs, ayan, at iba pa, mga ulam namin. So need ko na talagang lumabas para mamili sa grocery. At yung ibang mga item na hindi ko mabili sa grocery, yun yung mga karamihan sa kinuha ko sa grocery para hindi ako mabigatan mga sisi. Yung wala lang talaga sa grocery, halos yun yung kinuha ko. Okay, so mga sisi ko, naging ganito na yung resibo ko kasi nagpagawa ako ng OR, tapos yung mahabang resibo ay kinuha nila, ito yung pinalit. So gusto ko ng ganito kasi kita lahat yung mga item na nabili ko. So ang nabili ko lang naman lahat mga sisi kahapon ay nagkakahalaga ng 26,000 pesos. Hindi pa kasali ang mga gamot. Pero halos MWF naman ako nagpapadeliver kay grocery. Yung talagang mga kulang-kulang lang. Need kong umalis. Siguro twice a month na lang akong lumalabas para mamili sa grocery. Pero nung wala pa si grocery, 4 times a month akong lumalabas. Halos weekly talaga. So gasto sa pamasahe. Pero ngayon, twice a month na lang. Okay, so ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung mga pinamili ko mga sisi ko sa grocery. Mag-unboxing tayo and at the same time, magpa-pricing na lang din tayo para sa mga gustong malaman kung magkano ba talaga yung mga item na binibenta ko. So sa mga dilata, ayan, marami pa naman tayo mga dilata, pero may mga ilan-ilan lang, hindi siya halata mga sisi na kulang na pala dito sa aming tindahan.
So, ayan mga sisi ko, kaninang umaga pagising ko, na-display na ni Kuya Dave yung ibang mga chichirya para hindi magkalbo dito sa harapan ng ating tindahan. Tapos yung mga malalaking chichirya, ayan, karamihan dito ay nabili ko sa grocery. Ayan, puno na ulit yung ating mga chichiryang malalaki. Ayan, kung nakikita nyo mga sisi, dami tayo mga chichirya na malaki. Halos kompleto na lahat. Ayan. Okay, so lahat ng mga sinasabit natin ay puro yan siya, malalaking chichirya. Tapos andito pa, yung medium size. Ayan. Tapos ang mga maliliit ay nakalagay sa ating organizer na black, na matagal ko na talaga itong nabili. Yan, napakatagal na. Yan. Okay, so may mga item pa tayo dito na hindi natapos na may display ni Kuya Dave. Ito mga chichirya, nandito pa. Yan, nandito pa yung ilang mga chichirya. Tapos, ito mga tagti 12 pesos na mga chichirya din. Ayan, Super Crunch 12 pesos. Tapos, ito pa dito, meron pa. And ito ngayon yung buksan natin para maipakita ko sa inyo kahit na sandali man lang itong mga item na napamili ko kahapon. So, nagkalat na naman ulit ang ating tindahan. Di bali na lang, at least ito'y blessing mga sisi. Ang mahalaga, meron tayong stocks. So, okay mga sisi, nabuksan na natin lahat. Ayan, ang dami. And sure, mapapagod na naman si Kuya Dave sa pag-display nitong mga maliliit na mga item. So, tulad ng sinabi ko sa inyo mga sisi ko, ito lahat ay mabenta talaga dito sa aming tindahan na pabalik-balik ko na lang na binibili. Okay, so itong marshmallow na mahaba, maraming klaseng marshmallow, depende na lang sa inyo kung anong size ang bibilihin ninyo. Basta ang marshmallow ay mabenta. Okay, tayo ay magpatuloy na putol. May bumili, beng-beng, 5 box ang kinuha natin. Benta natin ito ng 10 pesos. Ayan, daming beng-beng kasi walang beng-beng ang grocery. Alam nyo naman, minsan lang tayo makapasok sa grocery, dinamihan na natin. Tapos ito mga ganito, syempre, Whipper stick, 8 pesos. Hindi na ako nagbebenta ng stick o pa isa-isa kasi kukunat yan. Tapos, meron ditong Chocomucho mga sisi, oh. Tapos may free siya na birch tree. Ayan, 12 pesos na yung kita natin dyan. Tatlo yung kinuha natin. Ayan. Ay, apat pala. Apat yung kinuha natin sa Chocomucho. Ayan, Chocomucho. Tapos, Fudgee Bar, kulay green. Iba't ibang kulay ito mga sisi ko. Wala lang siyang choco. Choco lang ang wala. Tapos, ito pa. Ito pa, kumuha tayo ng best food kasi wala na akong best food. May free siya na dalawang Skyflakes. O, diba? Kumuha tayo ng 5 ganito. So, 10 Skyflakes na ang free natin. Ayan, daming free. Tapos ito, Anlene, para sa matanda na nagsasalita ngayon. <laughs> Ayan.
And then, mga kape na ito sa ilalim mga sisi ko. Kape, tapos Fiesta pasta. Ito yung binibili ko kasi mas mura siya. And ano lang siya, 400 grams. Pero kumuha din tayo ng mga Nestle cream. Kumuha ko ng 10 Nestle cream. Ayan sa ilalim, oh. Tapos ganito siya, oh. Naka-pair. Naka-pair siya. Hindi ko alam kung may promo ba to. Pero matagal pa naman yung expiration date niya. August pa. So, 10 yan. So, ayan, hindi na natin kalkalin siguro ito lahat. Kasi magkalat na dito mga sisi. Ayan pa yung beng-beng. Ayan, nasa sahig ko na nga. Ayan, tinapon yung iba. Para proceed na tayo. Hala. Proceed na tayo sa next box. Hala, nagkalat na. <laughs> Pulutin ko muna mga sisi. Pagalitan ako ni Kuya Dave nito mamaya. Yan. Balik natin yan dyan. Ayan. So ito dito, syempre, ito yung mga laruan pang bata. Hindi pa rin ito mawala talaga pag ako'y mag-grocery. So syempre, 6 pesos na ang benta ko bawat isa. Ayan, assorted yan siya. 6 pesos, 6. 6 pesos yan siya. Ayan, tigtatatlo yung kinuha natin. Tigtatatlo yan. <laughs> Ito pa. Yan. Tapos, Mod Mamon, 18 ang benta ko. So, tingnan nyo na lang mga sisi ko. Itong mga item na to ay mabenta talaga sa sari-sari store natin. Ayan. Napakainit ng panahon. Tapos, water tops na assorted na lang ang kinuha natin para maganda tingnan ang kulay. Kapag mag-display tayo, iba-iba yung kulay. So, dalawa yung kinuha natin. 10 pesos ang benta ko nito. Okay, next ay Chips Delights mga sisi. So, tingnan ko kung magkano ang benta ko. Kasi yung binibenta ko dati ay kulay puti. Yung chocolate chips. Tapos, meron tayo ditong dip dip. Ayan, dalawang dip dip. Dalawang pack ng dip dip. And kumuha tayo ng honey. 10 honey yan mga sisi ko. Ayan. Ito pa honey. 2 pesos ang benta natin dyan. May mga hansel pa tayo. Tapos, ito, oh, hindi na ako gumagawa pa ng ice candy kasi wala nang time. Ganito na lang. Lagay natin sa freezer, benta ng 5 pesos each. Kumuha ako ng mga 10 ganito, mga sisi ko. Next item, ayan, dami pa nito. Ito ay mga ricados na, mga ketchup, mapran. Ang iba dito sa ilalim ay puro na mga dilata. Ayan. Ketchup mga sisi, mga dilata. Tapos ito maling, kumuha tayo ng maling. And mga debote na ito dito sa ilalim. Yan, di na lang natin kalkalin lahat mga sisi. So ipakita ko na lang sa inyo pag ma-display na to lahat. Yan, magto-tour tayo ulit. Tapos dito sa mga maliliit na box, ayan, ito ay mga non-food. Nandito yung mga pampers, posporo, diaper, mga tissue. Ito ay gamit ko sa bahay. Ayan. Tapos foil yan. Ito ay mga Non-food pa rin. Del, mga Efficascent, Cream Silk, ayan, mga gel, Bioderm. Tapos next box, ito dito, shampoo, mga candle, ayan. Surf na violet kasi walang violet sa grocery. Tapos last is ito mga calchis, noodles, ayan. May mga noodles din dyan na mga malalaki. Ayan, so hindi na lang natin halongkatin lahat kasi napakarami nito mga sisi. Magkalat na dito na part. So ganito na lang, silip-silip. Total, pag ma-display na to, makikita naman natin lahat. Kasi isasabit natin yan mamaya. So ito itatrabaho ni Kuya Dave. Siya na bahala nito mga sisi. Kasi ako'y papasok sa tindahan, sa bahay pala. Kasi dami ko namang gawain doon. Okay? So thanks for watching mga sisi ko. Love you. Laban lang po tayo ha. Huwag mawala ng pag-asa. Ayan. Happy selling po. Bye!